Ah, ay mga idol, andito, andito ako ngayon sa Toyota Calbayog Samar. Ah, ipapakilala ko ngayon sa inyo isa-isa yung mga kasali sa Vlogathon dito sa Toyota Calbayog.
Ang hindi ako ay Yo, what's up mga kabhab? So, Rodel Tarrayo, pakisupport niyo po ang kanyang page mga kabhab and thank you so much.
Kilala. Dol. Dol, pakilala Dol.
Ako. Three Brothers. Geng geng.
Dol.
Yo, what's up? Yun lang.
<laughs> Ito, ito, ito. Hi, ma'am.
Link. Hello po. Hello. Follow James Arvin on Facebook. My friend, Micaela Calara.
Okay guys, please uh, support uh, James Arvin sa kanyang page.
Thank you. James Arvin. Thank you.
Pakilala doon. Ano page mo?
Ah, Rio Floor, ah, Pitikero lang, choreography.
Okay, pa-follow din kay Rio Flor sa kanyang page. Nice. So, balik guys, nag, ano sila, gumagawa sila ng content. Ayan. Yan, si Latagaw, si R-Vlog, si Arnie. Ayan, andyan sila sa loob. At ito naman yung ano nila, videographer. Ayan. At ito guys, si Mark.
Opo.
Mark Proel.
Hi, Sir Mark Ruel. Uh, follow my page and please like, comment for more videos.
Alright. Sali natin si Sir. Hi, Sir.
Hello.
Si Sir Kim, yung ano ka dito, sir?
Marketing specialist.
Marketing specialist.
Ah, nagbi-vlog ka?
Yes, sir. Pakilala mo ano.
Hello guys, what's up guys? Um, Mark Angelo ngayon. Mark Angelo Buela.
Sir, ganito na lang po. Bali yan mga
Ano yung sa
Mark Angelo pa.
maupod.
Support guys.
Duha lang ada kaya ada dito, duha per vlogger.
Doon ka per Day.
Tara.
Sige. Sige. Ano page mo na?
Choi Brothers.
Joy Brothers. So, ayan guys, uh, pupunta na kami ngayon sa gagawin naming teaser. Ayan sila lahat.
Ah, bawal na. Final na.
Adi na ngayon na adi na ngayon ang mga lamig.
So ayun guys, ayun yung mga sasakyan na gamitin sa diesel. Ha? Ayan, dito tayo sakay sa ano to, Fortuner. Pwede ka digaw? Hi vlog!
Hi vlog, Boss Rodel is here.
Boss! Shoutout kay Idol.
Sir, video pagsulod ko.
Shout out kay Sir.
Ang pagsulod ko abot iya.
Mark Proel.
Shout out kay Sir Latagaw, Savior.
Hi. Ano to? One?
Yeah. Pumunta kami ngayon ng Manila. Charot. Nakasagap sa Hilux.
Hilux sila, no?
Mm, Hilux kami. So, yeah.
Okay, okay.
Astig mo niya, may mic ka, no?
Sir, sir, sir.
Oh.
Mao pa ang lapin kay may didali sub eight microphone ba na luwag
Opo.
Toyota Lite Ace.
Ah.
Ikaupay nga to eh.
Toyota Lite Ace.
Ano yung puno sila sir sa
Ano siya na
Ay, ano sir? Mga dala.
Grass ito.
Balita maupay kasi nga doon dito ang aerial shot. Dito kasi kami nag Ah, nakakuha.
Um, Hilux.
Hilux.
Conquest.
Hilux Conquest four by four.
Sir, kumusta ang biyahe?
Di ba diri talta? Kasi Hilux. Mapas.
Okay,
Kusog ano matak daw.
Sir,
So, ayun, nandito na kami guys sa venue ng aming gagawin teaser.
Biyahe niyo. Ha? Nasa yung biyahe?
May mga aerial shot. Tapos pwede na ito sugpon.
Anong, ano nangyari?
Ito, okay naman.
<laughs> The best?
The best, the best.
Nakarating din guys, three days na biyahe. Nakapunta na kami
Dito na kami mga kabab sa Matnog.
Ito na po sila, three days na biyahe. Ngayon lang nakarating.
Bagod man ang mga say-sayaw. Drone?
Lamig naman pala dito sa Baguio guys. Sobrang lamig.
Dito kami gagawa ng uh, official kasama, kasama namin yung mga guys, pakilala mo muna.
From Barangay.